Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Levitico, Kabanata 7, talata 1 hanggang 8. Mga tuntunin tungkol sa handog na pambayad sa kasalanan. Ito naman ang tuntunin tungkol sa handog na pambayad sa kasalanan. Ito'y ganap na sagrado. Ang handog na pambayad sa kasalanan ay papatayin sa lugar na pinagpapatayan ng mga handog na susunugin. Ang dugo nito'y ibubuhos sa paligid ng altar. Ang lahat ng taba nito ay ibubukod at ihahandog. Taba ng buntot, tabang bumabalot sa laman loob, ang dalawang bato at ang taba nito, ang taba ng balakang at ang taba na bumabalot sa atay. Lahat ng ito'y dadalhin sa altar at susunugin ng pari bilang handog na pambayad sa kasalanan kay Yahweh. Ang matitira ay maaaring kainin ng mga anak na lalaki na kabilang sa angkan ng pari. Ngunit ito'y kakainin sa isang sagradong lugar sapagkat ang pagkain ito'y napakabanal. Iisa ang tuntunin sa handog na pambayad sa kasalanan at sa handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Ang kukuha ng handog na ito ay ang paring gumaganap sa paghahandog. Ang lahat ng handog na susunugin ay ibibigay rin sa paring gumanap sa paghahandog. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Levitico, chapter 7, verse 9 to 15. Gayon din ang mga handog na pagkaing butil na niluto sa pugon, sa ihawan o pinirito sa kawali, ngunit ang natirang handog ng harina, maging ito'y may mga langis o wala, ay paghati-hatian ng mga pari mula sa angkan ni Aaron. Handog pangkapayapaan. Ito naman ang tuntunin tungkol sa handog pangkapayapaan. Kung ito'y ihahandog bilang pasasalamat, handog ay sasamahan ng tinapay na walang pampaalsa. Ito'y maaaring makakapal na tinapay na yari sa harinang minasa sa langis o manipis na tinapay na pinahiran ng langis o tinapay na yari rin sa harinang minasa sa langis. Ang mga ito'y ay isasama sa tinapay na may mga pampaalsa at sa handog pangkapayapaan bilang pagpapasalamat. Sa bawat uri ng tinapay ay magbubukod ng isang ihahandog kay Yahweh at ito'y kukunin ng paring Nagbuhos ng dugo ng handog pangkapayapaan. Ang laman ng handog pangkapayapaan bilang pagpapasalamat ay kakainin lahat sa araw ng paghahandog. Walang dapat itira para kinabukasan. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa 7th kabanata ng Levitico, versikulo 16 hanggang 23. Ngunit kung ang handog pangkapayapaan ay panata o kusang loob, makakain iyon sa araw ng paghahandog at ang matitira'y maaaring kanin sa kinabukasan. Kung mayroon pa ring natira sa ikatatlong araw, dapat nang sunugin iyon. Pag may kumain pa nito, ang handog na iyo'y hindi tatanggapin at mawawalan ng kabuluhan. Iyo'y magiging kasuklam-suklam at pananagutin ang sino mang kumain niyon. Ang handog na karneng nasayaran ng anumang bagay na marumi ay di dapat kainin, dapat itong sunugin. Ang sino mang malinis ayon sa batas ay maaaring kumain ng karneng ito. Ngunit ang kumain ng karneng handog pangkapayapaan nang di nararapat ay hihiwalay sa bayan ng Diyos. Ang sino mang makahipo ng marumi, tao, hayop o anumang bagay na karumaldumal at pagkatapos ay kumain ng handog para sa kapayapaan ay dapat ihiwalay sa kalipunan ng bayan ng Diyos. Wika pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa bayang Israel na huwag silang kakain ng taba ng baka, tupa o kambing. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Levitico, Kabanata 7, versikulo 24 hanggang 31. Ang taba ng hayop na kusang namatay o ng hayop na niluray ng kapwa hayop ay maaaring gamitin sa ibang bagay, huwag lamang kakainin. Kaya ang sinumang kumain ng taba ng hayop na inihandog kay Yahweh ay ititiwalag sa sambayanan. At kahit saan kayo naroon, huwag kayong kakain ng dugo ng anumang hayop o ibon. Ang sinumang kumain nito ay ititiwalag sa sambayanan ng Diyos. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo rin ito sa bayang Israel, ang sinumang maghahandog para sa kapayapaan ay magbubukod ng bahagi nito para sa akin. Siya mismo ang maghahandog nito. Dadalhin din niya ang taba at dibdib nito sa harap ng altar upang ihain bilang tanging handog. Kukunin ng pari ang taba nito at susunugin sa altar, ngunit ang dibdib ay ibibigay kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Leviticus chapter 7, verse 32 to 38. At ibibigay ninyo sa saserdote na pinakahandog na itinaas ang hitang kanang sa mga haing inyong mga handog tungkol sa kapayapaan. Yaong sa mga anak ni Aaron na naghahandog ng dugo ng mga handog tungkol sa kapayapaan at ng taba, ay mapapasa sa kanya ang kanang hita na pinakabahagi niya. Sapagkat aking kinuha sa mga anak ni Israel sa kanilang mga haing mga handog tungkol sa kapayapaan, ang dibdib na inalog at ang hitang itinaas at ang aking binigay kay Aaron na saserdote at sa kanyang mga anak, na karampatang bahagi nila magpakailanman sa ganang mga anak ni Israel. Ito ang nauukol sa pahid na langis ni Aaron at sa pahid na langis ng kanyang mga anak, sa mga handog na pinaraan sa apoy sa Panginoon, sa araw na iniharap sila upang magngasiwa sa Panginoon sa katungkulang saserdote. Na inuutos ng Panginoon sa kanila ibibigay para sa mga anak ni Israel sa araw na kanyang pinahiran sila, karampatang bahagi nga nila magpakailanman sa buong panahon ng kanilang lahi. Ito ang kautusan tungkol sa handog na susunugin, sa handog na harina at sa handog dahil sa kasalanan, at sa handog dahil sa pagkakasala, at sa pagtatalaga, at sa haing mga handog tungkol sa kapayapaan, na iniutos ng Panginoon kay Moises sa bundok ng Sinai, ng araw na iniutos sa mga anak ni Israel na kanilang ihandog ang kanilang mga alay sa Panginoon sa ilang ng Sinai. This is the word of God. Amen.